Sa isang tahimik na baryo, tuwing umaga ay hindi nakalilimot si Lola Berta na magdasal, na siyang taliwas naman sa kagawian ni Juan.
Juan, magdasal ka muna bago magsimula ang araw.
Mm. Lola, pwede bang tulog muna? Magdadasal na lang ako sa panaginip.
Oo nga, Juan. Baka may delivery service ang dasal sa mga panaginip mo.
Huwag kalimutan ang umagang dasal dahil ito ang ilaw ng inyong araw.
Ay! May boses ba sa kisame?
Juan, bago kumain, dasal muna tayo.
Lola, pwede ba nga bang ngumunguya? Nagdadasal na rin.
Kung ganon, ang dasal mo, puro amen, nom nom nom.
Aba, Juan, hindi pwedeng shortcut ang dasal. Parang fast food, kailangan home cooked.
Ang dasal bago kumain ay hindi pampabagal kundi pasasalamat sa biyaya.
At nung kinagabihan, bago matulog, ay muling pinaalalahanan ni Lola Berta na magdasal si Juan.
Juan, anak, magdasal ka na bago matulog.
Ah. Lola, pwede bang bukas na lang? Mag-alarm naman ako eh.
Oo, Juan. Baka may snooze option din ang dasal mo.
<laughs> O kaya, auto-reply. Lord, B R B. Tulog muna ako.
Ang dasal bago matulog ay unan ng kaluluwa. Kung wala ito, paano ka aaliwin sa panaginip?
Ay, sige na nga. Amen. Good night, world. Uh.
Kinabukasan, araw ng Linggo, nagsimba ang buong baryo.
Mga anak, ang simbahan ay tahanan ng ating panalangin.
Amen agad, Padre. Baka malate ako sa palengke.
Aba, Aling Sion, kahit discount day sa palengke, hindi pwedeng i-fast forward ang misa.
O ikaw, Juan, baka dito ka na makatulog.
Hmm, hindi ah. Ngayon, magdadasal ako ng todo. <laughs>
Ang bawat dasal, maliit man o mahaba, ay pintuan patungo sa Diyos.
At mula noon, natutuhan ni Juan na ang dasal ay hindi abala, kundi regalo sa bawat oras ng buhay.
Lola, Ana, magdasal muna tayo bago kumain ng hotdog.
At least ngayon, hindi na nom-nom ang dasal mo.
<laughs> Mabuti na lang. Kung hindi, magpapataw ako ng penitensya. Hugasan lahat ng kaldero ng baryo.
Ang panalangin ay ilaw ng araw, lakas ng katawan at gabay ng gabi. Huwag itong kalilimutan at ang inyong buhay ay laging masagana.